Ang kugihan nga vlogger ni mata og sayo. Sayo bagod nga alas 11:16 naman gani. Og syempre, pag humaglantaw din sa oras, naa din ni gipangita ang aliwas. Balog unsa gipangita ning bataan ni. Og syempre, sa kadugay pangita niya siyang gipangita, unar day sa ilalob lamisa, sundang ra day gipangita aning aliwasa. Way ayo dugay kay nakita niya dira ra man ni sundanga. Hay nako. Og syempre, dili ta ni kalimtan ang kuha ang sako kay karong adlaw di, mga guys, manguha di tag kahoy. Og syempre, mga guys, padulong na day ang aliwas sa bungtod kay manguha na kini og kahoy. So sa paglantaw ninyo, mga guys, nga gwapo kay diri og view, pero mas gwapo pa ko. Hay nako, pagkapilingon yang naong biya murag unggoy. So magdali-dali na tag baklay dre, dili na sig video-video, mura ra ba tag gwapo kay sa paglantaw na sa oras ra ba ganina alas 11 na, so magdali jud ta kay tim paniudto na hapit.
So sa pag-abot namo sa among alugbatian sa una, mga guys, so gi-check din namo among kanding kung nainitan ba or naglambod ba or wala. So paglantaw man ako, mga guys, wala man, so mangahoy na ta. So diri day ko malibang, mga guys, ay mangahoy di ay. So sa paglantaw nako diri sa unahan, mga guys, naa may mga Santo Niño nga kahoy nya laya pa jud. So diri day ko nag-unag pangahoy, mga guys. So nagsugod na di ay kuha og kahoy ang aliwas dira, mga guys.
So ninana din nakakugihan ang aliwas dira. Kugihan kay gisugo man sa ginikanan, wala pa nagisugo di jud na mangahoy ng aliwasan na.
Sa mga wala ka follow dira, follow na para updated ka sa sunod na akong mga video. Pero kani nga hangyo nako ninyo, mga guys, dili ra ni pinugsanay. Okay ra nako kung dili mo mo follow.
Basta ang importante, nalingaw mo sa akong mga video. Ninana ta mo kamahal, mga guys.
So kay human naman akong tapok ang mga kahoy, mga guys, ako na dayon ning gisulod sa sako.
Si may gamay ra man jud ni ang kahoy diri, mga guys, kay gikuhaan naman ni sa akong kuya pagkagahapon.
Pero ayaw mo kabalaka, mga guys, kay ako ra ni siyang pun-an ikahuman akong sulod sa sako kani mga kahoy diri. Para daghan na to makuha nga kahoy, mga guys, karon dili ta kasab-an sa atong mama kay dugay ra ba kay ta ni mata Para walay bunal ni nana naka-bright ang aliwas, mga guys.
ganinang buntag.
Bright bagod nya gibutan nag 1 plus 1 ang gi-answer 3.
Pero atik ra. Bright bitaw ko, mga guys. Pilingon jud ay ning aliwasa.
Og siyempre, mga guys, human nagsulod sa sako ang mga kahoy.
Og siyempre, mga guys, sa paglantaw nako sa sako, gamay pa magsulod, so ato na siyang punan.
Nya sa pag-anhin nako diri, mga guys, kita man ko mga kahoy diri. So diri ta manguha og kahoy. So wala na ako gidugay-dugay pa. Ako na ni gikuha ang mga kahoy kay ako ning giitsa sa babaw. Kay didto ra nako tapokon sa babaw ang mga kahoy. Nya didto ra sad nako isulod og sako ang mga kahoy. Kay diri ta nako isulod sa sako ang mga kahoy. Nya porte mang libuna diri.
So nahuna-hunaan ako nga didto lang sa babaw para dili masangit ang sako sa kawayan kay porte ra ba daghanag kawayan di aring dapita. Ug syempre mga guys, human nag-itsa ang mga kahoy didto sa babaw.
Ug syempre mga guys, human na sad tapok ang mga kahoy diari dapita sa babaw. Ug syempre mga guys, kay human naman nato og tapok sa babaw, so ato na ning kuhaon ang mga sanga ani. So gigamitan ra ni og sundang sa aliwas para dali ra kuno mahuman So nagamit na jud katong sundang nga dugay nakita nako ganina.
og kuha ang mga sanga ani. Dugay ra ba kay ko nahumag pangita aning sundanga nya dili ra nako gamiton, nagakapoy-kapoy lang jud ta sa atong kinabuhi.
<laughs> Maytag wala ta ni mata ganina. Pero atik ra bitaw. Nya pagkataod-taod, human nagkuha sa aliwas ang mga sanga mga guys.
Nya pagkahumagkuha sa sanga, gisulod na sa sako ang mga kahoy sa aliwas mga guys.
Shout out diay ni Raymart Alpiche,
ni J. Paul,
ni Mark Lloyd Granada, ni AG Munduyo,
og sa akong amigo nga si Janine Sereno.
Sa ganahan magpa-shoutout dira, comment lang mo kay ako'y bahala kaninyo. So sa paglantaw nyo sa aliwas nga gadali jud ni siyag sulod sa sako, nagigutom na jud ning aliwas ba. Gamay na lang utong aliwas, mga kaon na kabuanga ka. <laughs> Nya pagkataod-taod, human nagsulod sa aliwas ang mga kahoy sa sako mga guys. Nya kay human na magsulod sa sako ang mga kahoy mga guys, so muuli na ta.
So dara guys, niuli na ang aliwas. So dako kay lipay sa aliwas ani, ngiting tagumpay na ni siya. Kay siyempre maniudto naman ni siya, kay sakto kayo ting paniudto na kay alas 12 naman.
Yay, bugha jud ning bahaw sa aliwas ba. <laughs> Siyempre mga guys, dira ni kutob kining video ha. Salamat sa paglantaw aning video ha mga guys.
<laughs> Og syempre, ayaw ni ninyo kalimta kung ganahan kay mo magpa-shoutout, comment lang mo kay ang aliwas ray bahala ninyo mga guys.